For today's video, ito nga pala ang ating lulutuing ulam ngayong tanghali. O ayan, yan nga pala ay saging na saba. Dahil nga wala akong maisipang ulam, ay diyaan na lang ang aking ginawa. Ginataan ko nga pala yan dyan. O mga mare ha, ang saging na saba hindi lang pang preto, pwede rin yung panggata. O ayan, at nilagay ko na nga dyan yung pangalawang liputok. O liputok yan, ang tawag dito sa amin sa province. O yan, yan naman sa Kamaynilaan ay parang ang tawag ay pangalawang gata. O ayan, yan nga pala ay pakukuluin ko lamang dyan. Tingnan nyo naman, smooth na smooth talaga. Sariwang-sariwa yung kanyang gata. At ayan na nga, kumukulo na siya. Siyempre, ilalagay na natin ang napakamasustansyang malunggay leaves. O, masustansya yan para sa mga bata. Kaya lang yung mga bata, walang hilig kumain yan. O, hinalo-halo ko nga lang din pala yan dyan para yan ay maluto. Yan nga pala, pakukuluin ko lang ng isa pang kulo at yan naman ay madaling maluto. O, talagang diska-diskarte lang pag may time. O, para lang may maiulam tayo sa ating hapagkainan. At ito na nga ang finished product. O, malunggay with saging. Thank you for watching. Bye everyone!